Mo, "Panginoon, gusto ko ang iyong liwanag, kahit masakit." Subukan mong buksan ang puso mo sa harap ng Diyos nang walang maskara. Subukan mo ito. Magugulat ka sa kalayaan na ibinibigay nito. Ang liwanag ay maaaring nakakatakot, ngunit doon natin natutuklasan ang tunay na buhay. Ang tumatakas sa liwanag ay nabubuhay na nakakulong sa sarili, ang tumatanggap nito, kahit na nanginginig, ay nakakahanap ng kalayaan na magbago. Ang tanong ay, tatakas ka ba o babagsak na parang patay sa harap ng Panginoon, hinahayaan siyang buuin ang lahat? Sino, kung gayon, ang mga nananalo? Marami ang nag-isip na sila ay mga super-Kristiyano, mga taong halos hindi maabot, espiritual na hindi matitinag, mga espesyal na nilalang na namumuhay sa ibang antas. Ngunit sinasabi ko sa iyo, hindi. Ang mga nananalo ay hindi mas mataas sa karaniwan, sila ay nasa pamantayan na nais ng Diyos. Ang problema ay ang karamihan ay bumagsak sa ibaba ng pamantayang iyon. Kaya, sa isang panahon ng abnormalidad, ang simpleng pamumuhay sa normal ay isa ng pagiging nananalo. Napansin mo na ba kung paano tayo nasanay na mamuhay sa ibaba ng pangarap ng Diyos para sa atin? Ngayon, ang pagiging tapat ay mukhang pambihira na. Ang pananatiling tapat sa isang kasal ay tunog kabayanihan na. Ang hindi pagiging tiwali sa maliliit na bagay ay mukhang imposible na. Ngunit, dapat ba na ang mga bagay na ito ay ituring na espesyal? O sa plano ng Diyos, ito ay normal lang? Ilang beses mo nang nasabi o narinig, ay, pero ganoon naman ang ginagawa ng lahat. Lahat ay nagsisinungaling ng kaunti, lahat ay nagkakasala sa pamamagitan ng tingin, lahat ay nagtatago ng sama ng loob. Ngunit sasabihin din ba ng Diyos, ayos lang, dahil ganoon naman ang ginagawa ng lahat? Naalala ko ang isang sitwasyon kung saan, sa aking paggigiit na manatiling tapat sa paniniwala kong kalooban ng Panginoon, nawalan ako ng mga kaibigan at kinutya. Sinabi nila sa akin na radikal ako, na nag-exaggerate ako. Ngunit, sa kaloob-looban ko,